Bisitahon ta daw si Padi kung anong nadali. Inay ko po, pinailing na baga satuya ni Padi so sekreto kan mga Bicolano. Dai ka maapod nanggad ki Bicolano kung dai ka naggugulay kaining iba o kamyas. Inay ko po, chinap man sana baga ni Padi buda pinasa tanganing mawara nanggad kan so alsom. Aber daw, ta mironan ta ini si Padi kung paano man nanggad ang pagdali kaini. Mga simpleng luto na pwede nindong arugon, mga simpleng paagi, pero quality. Inasinan baga ito ni Padi. Buda saka yan dyan, irinunot ni Padi o ginumos baga yan ni Padi tanganing mas lalong kumatas kan ang duga. O yun na baga, biyo na nagkakatas-katas ang duga. Garo baga, Padi, maalsomon, inay ko po. Nangangaralsom lamang ang ngabil ko sa imo digdi, Padi. Iyan baga, o. Garo baga nakadali si Padi ki tripilya. Inay ko po, ini talaga, tunay talaga ining taba. Inay ko po, aber daw, hilingon ta kung ano kaini ang luwas tagtaw. Uyan baga, may balaw pa baga si Padi. Ilinaag man sana yan dyan ni Padi sa kawali. Sinunod na yan na balaw. Inay ko po. Dai nanggad pwedeng mawara ang lada dyan, basta may iba. Sinatap man sana yan ni Padi. O yan, ilinga na sana nindo, ta taratao naman kamo. Sa mga viewer dyan ni Padi, please like, follow, and share. Pa-comment man tabi kung sain na kamong lugar nakakaabot ining video ni Padi. Masiram digdi pirmi magtambay kay Padi, pero makagutom, kaya talagang pirmi dapat kamo may preparar na bahaw. Uy na baga, o. Liagan man sana ito ni Padi ki panduwang guna, buda iyan rinikaduhan na baga ni Padi, o nagkairiling man baga nindo, itong puti tabi, asukar tabi ito, pambalanse man lang tabi ito. Saka iyan tinabo-tabo baga ni Padi tanganing, inay ko po, mahalo. Pagkalakaga baga yan, iwinawa dyan ni Padi so iba, o, inay ko po, garo champion baga, Padi, garo baga gulay na tripilya yan, Padi, bako man, Padi, gulay na iba, inay ko po, garo, pero Padi, garo pertihon man nanggad, o. Matumang, Padi, sa gin, matumang, Padi, sa maluto, inay ko po, pag ika talaga ang duminali, Padi, double purpose permi. Inay ko po, biyo baga nagmumurumantika, Padi. Iyo yan, Padi, ang pigsasabing unang kagat, langit agad. Inay ko po, dai matabi, inay. Quality na naman baga, Padi, pakadali mo. Sa mga high blood dyan, pwedeng-pwede magtana, pero dapat may balon kamong losartan. Saka baga ibinuhos ni Padi, iyan ang kinunot niyang kalunggay. Tanganing maski arog kaiyan pampa-high blood, healthy man giraray. Aber daw, ta ilingon ta naman ini si Padi kung paano ang tansyameter kaini. Digdi pa sana, maiiling ta na sa itsura nanggad ni Padi ang reaksyon kaini ni Padi. Pero Padi, quality, itsura pa sana. Ako nang masabi, nanay ko po. Inay, nakadoble baga si Padi, talagang sinulit bawat lasap. Champion. Liniting na baga satuya ni Padi, o aber daw. Naprepararan ko naman ika, Padi. Nakapreparar na nanggad digdi ang mangko, pero nanggad siguraduhon nindo na nakasapna na kamo bago ini maluto ni Padi, ta inay ko po, pwedeng magrilibong ang payo naman nindo kaini.
Inay ko po, plating pa sana ni Padi. Pang Michelin star na ang datingan. Ata na, kung sa hotel ini nindo orderon, anay ko po, mga 350 pwede. Inay ko po, ano pa man magkaraw kita. Ay!